Morning, Kuya. Good na good na talaga kapag nandito ka.
Saan ba yung saksakan nito?
La la la.
Ay, nakasaksak na pala eh.
Dumi. Kalat ka na naman, Johnny. Ang daming dumi dito, oh.
Kararating ko lang eh. Ako na nagkalat. Hay, yan. Kasi hindi kayo agad gumagawa ng kape. Kaya nga may coffee maker eh.
Ay, ganon.
Hmm.
Kasalanan ko pa.
Medyo puyat-puyat pa nga ako eh.
Bakit? Saan ka galing?
Eh dahil doon sa three days na pasalamat.
Yun, syempre. Pero syempre kahit puyat, mas masigla pa rin, di ba?
Hmm. Oo nga. Ay, saan ba si that girl?
Ay. Ay, naku, wala. Ano pa? Patay pa. <laughs> Patay.
<laughs> Ba, talaga.
Tulog pa eh. Siyempre na puyat. Kaya mo naman na siya, nagpapahinga pa siya eh.
Dapat yung buhay.
Dapat. <laughs>
<laughs> Hoy, alam mo ah.
Ang hindi nagising.
Ay, ako naiinis ako eh.
Bakit?
Hanggang ngayon, naiisip ko eh. Ay, baka lain mo nandun ako sa may Pampanga, naghahanap ako ng upuan.
Alin? Oh.
Eh, di nakakita akong upuan.
Oh.
Di, kung kukunin ko na yung upuan, aba, may lumapit, siya daw may-ari ng upuan. Grabe yung, yung lalaki na yun.
Eh baka naman siya nauna doon talaga.
Eh, wala naman nakaupo. Ang nakapatong bag.
Ay, ganon?
Ang, at ang nakakainis doon, nung lumapit yung isang magandang babae, aba, ibinigay yung upuan.
Eh kasi naman hindi ka naman maganda, paano ka bibigyan?
Grabe na. Grabe naman talaga yun. Ano bang tawag doon sa ganon?
Hindi. Nako, dapat pinagsabihan mo siya para ano, malay mo, nakakalimutan niya na.
Ano bang sasabihin mo ron? Eh, biro mo, ayaw niya ipahiram sa akin, tapos papahiram niya sa iba, porkit maganda.
Yun nga, eh dapat,
Parang namimili siya nung tutulungan niya eh. Eh, naghahanap nga ako ng mauupuan.
alam mo, dapat sinabi mo sa kanya, mali yung gano'n na nagtatangi.
Mm. Yun, nagtatangi.
Parang ganito.
Mm. Paano?
Ito, oh. Sana?
<laughs> Sana.
Hindi kasi pag hindi ko mo maganda yung babae, saka mo na doon mo lang pagbibigyan, di ba?
Yun nga, nung ako naiinis. Eh.
Yun, yun yung nag, yung iba, baka mali ng basa eh.
Mm.
Nagtatangi ah, hindi nagtatangi. <laughs> Mamaya sabi nagtatangi.
<laughs> Parang nagtatangi nga eh.
Oo.
Iyo, pabili na isang kilong bigas. Baka po pwedeng dagdagan ng konti kasi po marami kong apo.
Eh hindi po pwede, pagagalitan ng nanay ko.
Ah, ganun ba? Hindi bali na lang.
Kuya, sana po binigyan mo na po yung matanda kanina. Konti lang naman daw po eh.
Ikaw na kaya magtinda dito kung gusto mo.
Dom, dom to. Hingi lang naman eh. Kakawa pa.
Pabili nga ng bigas, isang kilo.
Ay, Sarah, ikaw pala. Anong bigas? Ito na lang pinakamagandang bigas para sa isang magandang customer na katulad mo.
Hmm, palabiro ka talaga. Sobra na yata yan sa isang kilo.
Ay, okay lang yan. Basta ako tindero dito. Magandang klaseng ibibigay ko sa'yo. At may dagdag pa. Basta dito ka na laging bibili, ha.
Oh, itong bayad. Palabiro ka talaga.
Ito ito, binigyan pa. Bolero pa.
Mga kapatid ko, yayamang meron kayong pananampalataya ng ating Panginoong Hesukristo na Panginoon ng kaluwalhatian, ay huwag magtatangi sa mga tao. Santiago two uno.
Kaya nakita mo yun?
Yan, ganyan-ganyan.
Oo nga. Dapat hindi nagtatangi. Hindi ko mo ganun yung kalagayan nung nakita.
Biro mo,
Hindi ko mo mukhang disabled yung <laughs> ano, hindi mo magbibigyan.
grabe.
Eh, joke lang.
Biro mo eh, yung matanda eh, humihingi ng konting pabor, eh, hindi binigyan.
Tama. Tapos yung...
Yung babaeng kalakas-lakas eh, yun ang binigyan.
Tama.
Parang nangyari nga sa akin.
Yun. Kaya balikan mo yung, nang, yung kumuha ng upuan mo at pagsabihan mo siya para naman maalala niya na dapat hindi siya nagtatangi ng kapwa niya.
Oh, hindi na. Okay na yun.
Ha?
Gugutom na nga ako eh. Wala bang... Ay, yung kape, yung kape ginawa ko. Bigyan mo naman ako habang meron akong... Ano, meron akong isi-share sa'yo na na-research ko.
Ano?
Matindi talaga.
Nox!
Oo, oh, may na-research ako.
Nagre-research ka na. Ano na-research mo?
Ha? Ah, bagong-bago to. Yung, alam mo ba yung mga pag nag-earthquake? Sandali lang naman.
Oh, dali. <laughs> Oh.
Pag nag-earthquake, yung malalaking alon, anong tawag doon?
Tsunami.
O ganon. Eh, nangyari sa Bicol, maliliit lang.
Oh. Ano?
Ha? High tide. Tsunami yung malalaki, yung maliliit, tsunano lang yun.
Oh. <laughs> Tsunami. <laughs> Alam mo, mas maganda.
Ang bira naman to.
<laughs> Sabihin mo kay Lakari na yung joke mali mo. Mabenta.
Ayun.
Ano siya sa pundahan?
Para, o sige, tapos tayo ha, samahan mo ako sa market. Ang tagal ni that girl eh.
O sige, mamaya.